Kalikasan ang naghaharing tanawin sa Cagayan de Oro City.
Tagulabay.
Tila isang larawang nakatatak na sa isipan ng mga Cagayanon. Pero ngayon, may dumagdag sa eksena.
Matamis tondo, ibig sabihin.
Isang masayahing banyagang paikot-ikot sa
Ha?
Ang aking tagulabay.
syudad sakay ng kanyang motor.
Nalamig lang ako kanina sa aircon.
Ganda, agad umalis si Kyle sa kanyang bansa. 2 taon na nirahan sa Britanya, naglakbay sa 29 na bansa, nagtrabaho sa Hong Kong bago napadpad sa CDO noong 2013.
Nagkaganto na ako. Tapos nilamig ako kagabi. Ganto na naman. Sobrang kate. Grabe. Oh, kate. Grabe.
I said, you know what? I realized that it's just I made a decision.
Sobrang kate.
This is a
Lalagyan ko ng Vicks para mawala yung kate.
10 buwan nang naninirahan si Kyle sa CDO kasama ng pamilya ng kanyang kaibigan mula Hong Kong.
Pag naiinitan, nawawala yung kate.
Papasok sa loob kasi.
Ang kanyang mga barkada, tricycle driver, magsasaka, construction worker at iba pa.
Pagka ano, naiinitan siya. Sakit ng kate.
Dito na raw niya gustong manirahan habang buhay.